Kanino ang last Fita na ito?
Di pa bro eh, siguro bukas.
Kanino ang last Fita na ito? Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin.
Sarap kasi.
Sino talaga ang deserving? Ikaw o ako? Ako. Uulitin ko. Ikaw o ako?
Ulitin na naman daw.
Ako.
Di pa bro eh, siguro bukas.
Kanino mapupunta ang last Fita na ito? Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin.
Sarap kasi.
Ikaw o ako? Ako. Ikaw o ako? Ako.
Di pa bro eh, siguro bukas.
Kanino mapupunta ang last Fita na ito? Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin.
Sarap kasi.
Sino talaga ang deserving? Ikaw o ako? Ako.
Di pa bro eh, siguro bukas.
Kanino ang last Fita na ito? Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin.
Sarap kasi.
May isa pa. Ayun na.
Di pa bro eh, siguro bukas.
Kanino mapupunta ang last Fita na ito? Sa'yo o sa akin? Sa akin. Uulitin ko. Sa'yo o sa akin? Sa akin. Os. Akin.
Sarap kasi.